Isang masayang araw po. Wala na yung laman ng ating mga kulungan dito sa may rabitan. Tumawid na po sila dito sa ating ginawang temporary pen. So magkasama na po dito yung labinlimang biik na galing dun sa ipinakita kong kulungan at yung labing walo po na galing naman dun sa kulungan nila Kay. So ayan po sila. Dito na sila nagala. Nagkakabisitahan po sila ng kanilang mga mama pig doon sa tabi ng bakod. Ayun po si Kay sa kaliwang dulo. Nandito po ang kanyang mga babies ngayon. At ang ginamit nga po nating pambakod temporarily, itong ating mga dating breeding cages ng rabbit. Ah, twenty feet po kasi haba ng mga yan. Para hindi ko na putulin itong mga tubo na ginawa naming patungan. Ganyan po ang ginawa ko, twenty feet ang haba ng mga rabbit breeder cages, four feet po ang lapad niya, two feet by two feet ang isang breeding cage. So yan po ang aming mga ginawang breeding cages dati. So ayan po ang ating mga biik na nailipat na. Doon po sa gawiron, eventually ay gagawa tayo ng pakainan nila na concrete po ang materyales. Sa ngayon po, yung kanilang mga metal feeding trough ang ating ginagamit. So yan po, maluwag na ang kanilang lugar. Almost one thousand square meters naman po itong areang ito. Kaya dito muna sila. Ayan, nakaka-chismis pa po sila sa kanilang mga mama pig. Yun po yung ating nag-iisang bansot. Anak po yon nung mas kakaunti ang inianak. Yung lima lang po ang anak, siya pa ang may bansot. At dito lang po sa kabila, ang ating consolidated pen. Yun po ang ating bulugan, si Mario. Namamahinga na naman. Ito po si Miss Kay. Kay? Kamot? Ha? Yun po si Mario. Ito po si Miss Kay. Ha? Kinamusta mo yung mga biik mo?
Hmm? May bagong sugat ka na naman? Naaway ka pa rin? Hmm, pati tainga mo may sugat. Hmm? Magdadalawang linggo na ka, ka na dyan. Dapat friends na kayo. So yan po yung ating mga bagong tawid. Bakit tatatlo kayo? Nasa yung isang key? Ha? Nasa isa inyong kasama? So yan po, si Mario na ang susunod na bubulog sa ating mga Q B Cross Berkshire. Kaya po Q B, Berkshire at Duroc ang ating magiging lahi sa kanilang mga susunod na pag-anak. Si Kalinga po ay naggagala. Hindi pa rin po ako pumapasok sa mga kulungan kaya hindi ko masundan kung nasaan si Kalinga. So silip po tayo sa iba pa nating mga alaga. Yan po, nakakuha na ng damo. Kaya salad time na ang ating mga alaga. Po, tinakbo niya. May nakisalo rin sa kanya. Pag gusto po nilang pigilan yung damo, inaapak-apakan lang nila. Yan ang parang kamay na pinampipigil sa damo bago niya nguyain ng husto. Yan, ganyan lang po pagbibigay ng damo sa ating mga alaga. At ito po ang ating next batch na kukunan ng mga litsunin. Paubos na po yung nandun sa kabila nating kulungan. At uh, yung mga biik naman po, Yan, dahil kakaunti ang biik natin dito sa consolidated, yan lang pong barandilyas ang ginagamit. Pag malaki-laki na po sila, yung premium na starter, hahaluan na po ng kaunting sapal. Pero yan po, sa umpisa, ganyan lang muna. Purong premium starter lang po ang ating ibinibigay. Pero bago po iwalay, mga forty days old po yung mga biik, naglalagay na tayo ng sapal para po masanay na sila. At uh, hindi magbago ang kain pag mas marami ng sapal yung ating ibibigay. So yan po, mag-iikot si Jonel at ihahatid na yung ating mga damo sa mga kulungan ng mga alaga natin. Yan po, may mga damo rin na hindi kinakain ng mga baboy. Mapait po siguro ang damong yan. Kaya kumakapal po. Yun na lang ang malakas mabuhay dito sa farm. Kasi po kahit ay nandito sa labas na damong yan ay hindi kinakain ng kambing. Kaya po ginagrass cutter na lang namin. At ang dito po, yung traktora na may pamputol sa likod ang ating ginagamit. So yan po, meron ding feeds ang ating mga alaga dito sa bali pinaka-expansion po ng consolidated dito. Gawa po ng yung mga dapat niyang alisin na nabulugan naman ay pinagstay po muna natin. Yan po, may hatid na rin damo dito kaya nakaabang ang ating mga inahin sa damo at uh, nakakain na po sila. May kaunti pong tira sa pakainan dahil pinadagdagan ko po yung rasyon nila at may namamayat sa ating mga inahin. So yan po yung ating mga biik na natrabaho na. one hundred twenty po lahat yung ating biik dito. sixty-six ang babae, fifty-four po ang lalaki. So yun ang aming natrabaho dito sa ating fourth breeding pen o ating dating dumalaga pen. Ibigay ko na po yung kanilang damo para makakain naman ng mga ito.
So yan po, nakakakain na rin ng kanilang greens ang ating mga inahin dito. May mga biik po na makikisalo para po matuto na rin sa pagkain ng damo. Yun pong si Pingas ay ipatatawid ko na rin dito. Gawa po ng hindi na siya magiging istorbo sa pagtataboy ng mga biik. So ito pong mga inahin natin dito ay mabibreed na uli. So August po ngayon, sa December po ay maasahan nating aanak uli ang mga ito. Yan, ito pong mga matanda ay binibigyan din ng damo dito sa kabila. Gawa nga po ng tulad ng nasabi ko, kahit na makapal po ang damong yan, hindi nila kinakain. Kaya kailangan pa rin po namin mag-supplement ng damo sa ating mga inahin. Nakapagbigay na rin po ng damo dito sa ating second breeding pen. At malamang po ay malapit ng manganak yung dalawang inahin. Nahiwalay na po dito sa kanilang mga kasamahan. Yun po, binibisita ni Pingas. Medyo malayo lang po, hindi ko tanaw kung laglag ng talaga yung tiyan, kung wala na pong bukol. Kasi kung mapapansin nyo po, pag nag-umpisang magbuntis ang inyong mga baboy, sa side po ang development ng tiyan. Tapos magtataka kayo, parang nawala ang pinagbubuntis dahil nawala po yung bilog sa gilid. Pero kung papansin nyo, laglag na laglag naman po ang tiyan niya. So mas malapit na pong umanak yung mga ganong klaseng baboy na mas laglag na po. Yan, tumagilid po sila. Kita na mas laglag na po kaysa sa nakabukol yung kanilang mga tiyan. So, sandali na lang po ay aanak na rin ang dalawang mga yan. So, dito naman po sa naging expansion area natin, yung iba nga pong inahin dito, yung malalaki, ay pinili namin noon at itinawid, kasama na rin po ni Mario. Si Pula po ay umanak na. Dahil malaking baboy po si Pula, kasama siya sa mga tumawid. So yan po, nabigyan na rin ng damo. Yung mga biik po ay hindi pa masyadong nakikisalo sa kanilang mga inahin.
Ito pong pagkain na ito ay para dun sa umanak na inahin, hindi pa po sa mga biik yan. Pag ganyan po kalalaki lang ang mga biik, ay pure na premium starter lang ang ating ipinakakain. Halos one month po yon. Kasi po, mga one week after, eh, binibigyan na namin sila ng starter. Pagkatapos po, mga pag one month old naman, ay hahalu-haluan na namin ng sapal para po matuto silang kumain ng sapal ng soya. So yan po, kasama sa pen, pen maintenance, yung pag-aayos ng paligid at ng bakod. So pag naubos po yung ating nandun sa pen number one, tatawid na tayo dito sa pen number four. Ito po ang ating mga second in line ng harvest. Pero September na po natin makukunan ito o baka early October. Depende po sa maging uh, gamit ni Kafarmer. Yung pong in-order kong panambak ay hindi dumating. Kaya po ganyan pa hitsura ng ating kulungan. Ipapalo up ko po pag natambakan namin ito dun sa uh, sinasabi kong batong maliit, kasama po yung ating fourth breeding pen, yung dumalaga pen, ay ipakikita ko sa inyo ang diferensya. So nandito po yung ating mga pinakabata. Yan po, may tira pa sila ng pagkain. Nandun po sila sa likod niyan dahil dun po medyo may silong na hindi kailangan pumasok, kaya dun po nagbibigay ng damo. As much as possible po, sa may lilim na lugar namin, ibinibigay yung damo para hindi po malanta kaagad kung hindi man nila maubos. Ito po yung ating pinagkukunan. Kakaunti na nga lang po yung laman nito. Kaya this week po, malamang ay maubos na at mag-uumpisa na po tayong kumuha dito. Kaya August, September po natin kukunan ang ating first weaning growing pen. So yan po ang ating sharing ngayong araw dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.